Eh, <laughs> nagbebenta pala ng Bluetooth speaker dito sa bundok, oh. Boss, magkano yan? Bluetooth speaker?
Ha?
Magkano ba yung <laughs> Bluetooth speaker? <laughs> Ano eh. Eh, nagbebenta pala ng Bluetooth speaker dito, Eric. Ayan, sariwang talong. Talong, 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 pangpahaba ng buhay. At suha. Ayan, ito, may extra pa akong bibili ng speaker, oh. Oh.
Magkano lang?
Ano yan? Daan, sige, kunin ko yan. Meron ba palit na, ano, sili tsaka talong?
Oh, bargain.
Okay, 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 okay. Okay, palit na, palit, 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 palit. Alright. Alright, meron tayo speaker. Meron tayo suha. Ayan. Harvest tayo ng talong, Kuya Eric. Okay, napaka sariwang sariwa. Oh.